Ah, hello mga kagenggeng. Simbang gabi na. Outfit check tayo. Shoes. Relos, kasi baka makalimutan ko yung oras eh. Jacket. Kasi simbang gabi na, malamig ngayon. Ano tawag dito? Bahala na kung ano. Bag. Keso. Gardenia! Kasi syempre magugutom tayo geng-geng eh. Oh, guys. Ganito ang outfitan ngayon ha. Clip. Para yung buhok hindi malaglag. Syempre, yung buhok natin kailangan nakaside. Oh, nagawa ko yung pusa. Gardenia! Kasi malalugaw. Eto na, pampasko dapat namin to eh. Dinala ko na. Guys, hati-hati na lang tayo. Oh. Kagenggeng, oh, Merry Christmas, Happy New Year, bro. Oh, genggeng na to. Woo! Oh. Outfit check. Genggeng tayo. Simbang gabi na, arat na. Paalam guys, simba muna ako ha.